Sayaw.
Yeah, bibili tayo mari, bibili tayo mari. Ay, bibili kami ng mari.
<laughs> Nanibago, bago.
Kinako. Ah, kinako.
Bagong dating galing Visaya.
Fighter eh, no? Ah, no.
Ah, kasi.
Lalo ko naging,
Oh,
Likot na eh.
lalo.
kantahan mo, Chin. Kantahan mo.
Hindi maalon, day.
Lalong naging ano.
Deng, dadadeng, dadadeng, dadadeng,
Maalon na.
Baka
dadadeng. Deng.
Maalon.
Ayaw sa papa.
Ayaw.
Ayaw man.
Ba't ayaw mo sa papa mo?
Halika.
Ah.
Ah,
Ami, duyan ako
Ay,
Ayaw sa papa niya.
dyan.
duyan tayong dalawa.
Ito na kay tita yan eh. Oh, di ba?
Pasayawin mo, Che, Jen.
Abo, jigo, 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 jigo.
Iiga ako dyan eh.
Abo, jigo, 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 jigo.
Ami, iiga ako eh.
Ayaw ko naman ng kilikili dyan.
Tan, tanan, tanananananan.
Ami, iiga ako.
Ay.
Tan, tanan, tanan.
Ami, iiga nga ako.
Yay!
Ay siya. Deng, dadadeng.
Iiga ako.
Ang kulit ah. <laughs>
Mami.
Ba't ayaw mo sa papa mo?
Ami, tabi dyan.
Teng.
Eh?
Eh, eh, ay,
De. Sana yan sa E?
Tabuchi, oh. <laughs> Tinitingnan niyo papa.
<laughs>
ang cute mo.
Dance. Dadance yan, sasayaw yan eh.
Oo, miss na miss namin yung bata na yan eh. Meron makulit eh. Yung baby natin, di pa malaro eh.
Pupunta kaya yan dyan. Ganun.
Ayaw sa inyo yan.
Oh, over there.
Ah, gusto mo din gumaya sa akin?
Papa. Ayaw ka, Papa.
Papa. Ate!
Bawal ka ba?
Ate!
Ara!
Ate! Sabi mo, ate. Ate!
Grabe hyper na si Papa eh.
Ate! Agay ko yung pasik.
<laughs>
Agay naman napakiklab na naman si club na siya.
Ay, grabe.
Ay. Ang likot mo na, be. Parang nadoble yata yung likot mo ngayon, be, ah.
Lalaglag ka na dito.
<laughs>
No?
Tumiple yung likot ah.
Dumoble nga yung likot mo eh.
Oo, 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 oo.
Bantayan na dito yan sa papag. Sa ano nyo, kama nyo. Lalaglag ka na dito.
Tabu.
Pagtulog kayong dalawa dito, pagising nyo, nasa lapag na yan.
Hindi, marunong yan marunong na yan magbaba. Ay!
Kaguchi dyan, kaguchi.
Ah, wait lang, wait lang.
<laughs> Nakikialam na. <laughs>
Wait lang, ano natin lang.
Ay na.
<laughs> Kulit eh.
Ganina, tahimik.
Andiyan si Kiana?
<laughs> Ay, iyan na si ano.
Ayun na!
Ay, Mikay, Mikay, oh.
Hindi kayo. Yang si Miguel Yang, oh.
Baby, oh, baby.
Mikay.
Bibi, oh.
Baby, oh.
Grabe.
Likot na neto.
Laki-laki na.
Ako na dali. Dali.
Ay, ay.
Lalaglag kayo.
Malalaglag si ate. Malalaglag.
Ako
Likot-likot na, oh.
Pakita mo nga. Mikay, oh.
Baby, oh, baby.
Si Mikay, oh.
Look, baby, oh, baby.
<laughs> Ayan, oh, si Mikay, oh.
Ba yan?
Mikay.
Ay, baby, oh.
Bibi, oh.
Nagdadansa yan, nag-headbang. Naku, nagsama yung makulit.
<laughs>
Kulit na eh. Tayo.
Parang biglang lumaki si Keanna.
Oo.
Ha?
Biglang lumaki.
Ate, ano?
Buchi na buchi.
Ala.
Ay, biglang upo.
Clap, clap.
Ay, ayaw magbawa.
Clap, clap.
Ala.
Ang bahala ka.
Clap, clap, clap.
Kulit.
Clap, clap.
Yay! Clap, clap!
Happy birthday. Dali, happy birthday, dali.
Kyong! Kyong! Ba't ang kulit mo, Kyong? Ah! Ah!
Si Ento.
Hindi naman papigil eh.
Nangigigil eh. Nasa kama na daw siya.
Wala talaga. Napakalikot.
Ay, baby, oh.
Di na
Nandito na daw siya sa
Ay,
mapakali eh.
higaan.
may baby na, oh. May baby na sila,
Oh, ayan oh. Baby oh.
Kiyang, oh, Kiyang.
oh.
Kiyang.
Nguso oh.
Baby.
Kiyang.
Papa.
Ala, patatayo
Ayun na, baby oh.
Ay, lumapit sa papa niya.
na eh.
Ay, bye, bye!
Bakit?
Bam, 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 bam!
Hindi niya nakilala, Noy.
Tatanggal na yan.
Isa man ang nag-aano.
Mahulugan
Baby, oh.
Baby, oh, baby.
Oh, ayan, baby. Ito, hindi niya makita ang bata.
Mga dak na.
Ayan oh. Oh, oh.
Ayan. <laughs> Hindi ako.
<laughs> Oh, ayan na.
Ay, ay, baby, ah.
Ala. May baby.
Eh, may baby na.
Ala. Agagay, agay.
Jin, baka ano. Halika na, halika na.
Kapalit.
Kulit-kulit. Ala, di na mapakali.
Ang power.
Kay tita. Kay tita yan.
Ay, ito. Ay, kain na. Ang kulit mo. Kulit.
Bye-bye.
Ay,
Aray.
kulit.
Ano na? Oh, nag 1 month na siya?
Hindi, 1.5.
Bababa! Oh, bababa daw. Ma, marunong magsalita.
Iba na siya sa tita.
Bababa.
Uy, Romola, Romola.
Bababa.
Robola.
Bababa. Ano ba?
Sino kamukha?
Bababa?
Uy. Kuya JR.
May hawig nga yung mami.
Pero hindi naman siya singkit eh.
Be, ano ba yan talaga?
Ay, oh.
Ay, may baby na ako, oh, baby, oh.
Pakalikot ni Kyang Kyang.
Ah! <laughs> Ala, kulit-kulit na. Di na mapigilan eh.
Baliw.
Napakalikot mo naman ng Kyang Kyang ka.
Ala.
Tulog lang siya ng
Oh.
Ay, grabe, be.
tulog.
Ang likot mo ngayon, be.
Uy,
Paling kita, be.
Umiyak eh.
uy.
Oo, totoo mo. O, dyan, ano mo dyan? Huwag mong hawakan ng paa dyan. Mapipilayan si
Yung mga ganito
Ay.
Kyang Kyang eh.
ni Keanna, sikip na, andyan.
<laughs> Lalakad na.
Sakto, konti lang ganito niya.
Yung mga ganito niya.
Ayun sa walker niya nga. Kay, ang likot.
Saan ka ba?
Ang likot na niya, gusto na maglakad.
Saan ka ba pupunta? Eh, ah, lalabas.
Eh? <laughs> Sobrang likot ni Kiang Kiang.
Dito, dito. Dito na. Ay, oh, si Chocho, oh.
Kararating lang galing Bisaya.
Ang kulit ang puti. <laughs> Biglang
Kala mo, ano eh.
Isang mag-isang buwan na rin
lumaki.
Si ano,
ah.
Uy, kain na, kain na.
oh, si
Mabigat na din to eh, yung baby natin.
Ay, kain na tayo, tayo.
Kain na kayo.
Ay, Papa, oh.